Good morning, guys. Ito pa lang ang aming bahay ho. Mister ko lang nag-umpisa maggawa kasi wala pa kaming budget, nag-iipon pa kami. Ayan ho. Ayan siya. Siya pa lang mag-isa. Siya lang nag-ano sini mag-isa, oh. Ayan, oh. Ayan, ang bahay namin. Siya lang nag-umpisa. Nag-iipon pa kami ng pangbayad namin sa ano. Yan, guys. Umpisa pa lang ng bahay namin. Yan. Mister ko lang nag-umpisa niya, no, kasi nag-ipon pa kami ng pangbayad namin sa panday. Kasi ang mahal-mahal ang panday diri, oh. Yan na. Yan pa lang. Ayan, oh. Ayan, guys, oh. Bahay namin ito. Ayan. Ayan, guys. Ayan, guys. Ang aming bahay. Ayan, umpisa pa lang. Ayan na, guys. Bye-bye na. Oh, update ko na lang kayo pag nagawa na ang bahay namin. Kasi, ano, puro kahoy yan. Anong gagawin namin? Semento lang sa idalom ang flooring. Oh, ang mister ko. Aga. Ayan, guys. Ang oras pa lang. 6 pa lang para hindi mainit, guys. Trabaho. Ayan, oh. Ayan, guys. Ang mister ko, oh, ayan, oh, sipag-sipag ng asawa ko. Ayun, oh. Yan, gawa niya lang lahat yan, oh. Siya na nagpatayo ng mga yan. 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 Aga pa kami nagigising dito sa probinsya. 5 pa lang, 4:30. Gising na kami. Maaga rin natutulog. Kakain kami. 6 lang. Tapos, tulog na dayon. Tapos, ayan. Ayan, guys. Ayan. Hello, guys. Ayan, guys. Aming Namin. Aray, ay, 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 dito sa ginagawa namin bahay. Yan, guys. Yan, ginagawa ang bahay namin. Ayan na, guys. Ayan. Maraming prutas dito sa tabi namin, oh. Santol, oh. Dami-daming bunga. Ayan, oh. Daming bunga ang santol. Ayun, oh, sa taas, guys. Ayun. Daming prutas dito, guys. Ayan, oh. Oh. Daming santol, oh. Oh, daming bunga. Ayan, guys. Daming buko dito. Libre buko dito, guys. Oh. Yan. Ito. Dalandan, di pa nagbubunga. Yan. Yan dyan. Rambutan. Daming rambutan dito. Hindi pa nagbubunga, guys. So, ayan. Ayan. Saka mayroon din lansones. Hindi pa magbunga. Ayan. May bayabas, guys. Guys, tingnan nyo, guys, ang bayabas. Ayan, guys, oh, daming bunga. Ayan, guys. Daming bunga ang bayabas, oh. Ayun, oh. Ayan, guys. Daming bunga ang bayabas. Ayan, guys. Ay, masilaw, guys. Ayan, oh. Ayan, daming bunga ang bayabas, oh. Ayan, guys. Libre kami prutas dito, guys. Ang rambutan, di pa namumunga. Ang daming ano, oh. Ayan, oh, yung babana. Ayan. Hindi, wala pa. Namumulaklak pa lang, guys, oh. Buko. Daming buko dito, oh. Ayan, oh, guys, oh. Taas. Oh. Oh. Ayan, guyabano. Namumulaklak pa lang siya, guys, oh. Ang daming guyabano. Damo pala. <laughs> Oh, sige guys, bye-bye na. Hanggang dito na lang ang aking video.